Why should we allow people to judge us? Hayaan mo lang yung mga tao na husgahan ka. Kung meron naghuhusga sa iyo, huwag kang papaapekto. Huwag kang magpapadepress. Huwag kang magagalit. We should be comfortable by the judgment of other people. Why is that? Bakit kailangan hayaan lang natin na tayo ng iba at hindi tayo masaktan sa sasabihin nila? Tatlong dahilan po, tandaan nyo. Number one, because only small-minded people judge. Wise people, they do not judge. Intelligent people try tries to understand others. Pag merong naguhusga, tandaan niyo po, ang taong yan, makitid ang utak. Makitid ang pag-iisip. Hayaan mo na husgahan ka nila kasi pinapakita nila ang totoo nilang pagkatao. Ang mga mapanghusga, masasama ang ugali. Amen? Dahil makitid ang isip, walang nakikitang mabuti. Ang mga papanghusga ay hindi masaya. Hindi naman natin kailangan patunayan ang ating sarili sa ibang tao. Kailangan natin patunayan ang ating sarili sa Diyos. At paano tayo mamahalin ng Diyos? sa pamamagitan ng pagsunod natin sa kanyang kagustuhan. At kung tayo man ay magkulang, tayo sana'y matutong magpakumbaba. God tries to understand us. God tries to love us. Bakit? Kasi ang Diyos malawak ang kanyang pag-iisip at malaki ang kanyang pagmamahal. God will also judge us. But remember, when will this judgment come? At the end. Yan ang pagkakaiba nating mga tao sa Diyos. Ang Diyos, pinipigilan muna niya ang kanyang pag Kasi alam ng Diyos, hindi pa naman tapos ang kwento ng tao eh. Pero tayo mga tao, agad tayong naghuhusga hindi pa naman tapos ang kwento. Allow people to judge you because these people are small-minded. But secondly, people who judge you are proud people. Allow people to judge you because they are they are proud. At tandaan po natin, pag merong kang kayabangan, pag merong kang kataasan, ang susunod dyan ay pagkabagsak. Yan ang tinuturo sa atin ng Panginoon. Those who exalt themselves will be humbled. Sabi ng Biblia, after the pride comes the fall. Hayaan mo lang ang ibang manghusga sa'yo. Kasi darating din ang oras, sila ay huhusgahan ng Diyos. What should you do? When you are being judged continue doing the good that you can do leave people who judge you because they are not loving people sabi nga po ni mother teresa when you judge others you do not have time to love hindi kayang magmahal ang isang taong nanghuhusga dahil ang, kabalik, ang kabaliktaran ng panghuhusga ay pag-uunawa at pagmamahal. Pero pangatlo at kahuli-hulihan, hayaan mo na husgan ka ng ibang tao kasi ang mga taong mapanghusga, hindi payapa. Kung palagi mo na lang iniisip ang panguhusga ng iba, mapapagod ka. Kahit naman anong gawin po natin, di ba? Huhusgan at huhusgahan tayo. Kaya, ano pang saysay -say na palagi mong iniisip palagi mong inaalala kung ano sasabihin ng ibang tao, kung mauubos lang ang oras mo sa kanila at mawawalan ka ng oras sa dapat mong gawin sa iyong buhay. If people will always judge you, then do what you think is right and good. Remember, the judgment of people will not change the truth about you. Kahit nasabihan mo ang bundok na pangit. Hindi naman mag-iiba ang itsura ng bundok. Di po ba? Kahit na sabihin mo ang bulaklak, mabaho, hindi mag iibang itsura ng bulaklak. Bulaklak pa rin yan. Sana ganyan din tayo mga tao. Kung makakarinig ka ng masama galing sa ibang tao, sana wag niyang baguhin yung kabutihan na tinanim ng Diyos sa iyo. Only one judgment should matter to us. And what is that? It is the judgment of God. Why should we stop listening to the judgment of people? Because it will distract us from God's will. Tandaan niyo po, ang boses, ang opinyon ng ibang tao ay hindi boses at katotohanan, kagustuhan ng Diyos. A gentle reminder that your judgment of other people does not make you righteous. Yan ang sinasabi ni Jesus sa kanyang kwento. Ang isang tao na nagmamataas, nagyayabang sa Diyos sa kanyang panalangin, hinuhusgahan yung makasalanan. Sabi ng Panginoon, umuwi siya, hindi siya matuwid. When we judge people, it does not make us righteous. When we judge people, it does not make us good and holy before God. It is a great disservice that we do to our part. Lalo mo pang binababa ang iyong sarili sa mata ng Diyos. Pag hinuhusgahan mo, kinukutsa mo, minamaliit mo ang ibang tao. Pero ikaw ay magiging mas matuwid, mas mamahalin ka ng Diyos kung marunong kang magpakumbaba sa Kanya. Do not let the judgment of other people affect you, but allows, allow God's judgment on you. Affect you. At paano dapat tayo maapektuhan ng paghuhusga ng Diyos? Dapat naisin natin maging mas mabuti, maging mapagmahal, at maging mas makamuka niya.